Welcome to OWWA Seafarers Hub. So, yan ay matatagpuan lamang dito sa Mabini Street, Ermita, Manila. So, kapag kayo ay may mga appointment at may mga gagawin dito sa Manila, especially sa mga OFW at mga seaman, ay pwedeng-pwede kayong pumunta at mag-visit dito. At syempre, may mga free services yung mga nandyan. Pwede kayong kumain, pwede kayong magmerienda, may mga free food ang ating OWWA dito. At ayan yung mga services nila. May coffee, pwede kayong mag-rest, mag-charge, at free wifi din dyan. So, isa sa mga programa ng ating OWWA ay ang mabigyan ng komportable at pagkain. Ayan, no? Ang haba ng pila sa labas. So, dito pasyal lang kayo kung meron kayong appointment at may mga time kayo. Ayan si Kuya, nagkakape sa Migrant Coffee Shop. So, ayan yung mga makikita nyo dito. Napakaraming tao araw-araw, yung mga nagme-medical, yung mga nagti-training, at kung kayo man ay nagre-rent or something, meron kayong cabin, kabina, or yung stay kayo sa Manila for a few days to fix your papers, ay pwedeng pwede kayong pumunta dito na lang kayo kumain kasi free food yan. Okay? So, yan ang ating OFW Seafarers Hub. Okay, ganito na lang muna ang ating short video. At para matulungan din natin yung mga kababayan natin na makatipid at yun, masulit din yung benepisyo ng ating OWWA. Okay? Peace out, yo. Once again, Chef Rapper TV.